Pakinggan natin si Katotoy mismo sa kanya po mga ginawa na pagne-name drop at saka yung iba pa mga revelasyon niya doon sa napolcom press con kanina.
Oo.
Ito po.
Si General Estomo, siya ay membro ng Alpha. Ngayon, yan si General Estomo, isa yan na nag-udyok kay Mr. Atong Ang na boss, patayin mo na si Dondon Patidongan para matapos na yung problema mo na yan. Itong mga pulis na to, sila ang kumukuha ng mga missing sabungero galing sa farm. Sila ang nagdadala doon sa Taalik. Kahit sinong tao. Pag ang pinag-usapan dito, pamilya, wala akong katatakutan sa kanila.
Ay.
Parang ano, mabigat yung mga salita niya, eh.
Oo. Yes.
Nagmura na yata si alyas Totoy.
Nagmura na yata, so tinagal namin, ano.